Hello mga ka-person, dahil stress tayo ng ilang araw, gagamit muna tayo ng filter para mas maganda tayong tingnan, o diba? Malungkot nga pala yung momo natin mga ka-person kasi ilang araw po namin hindi siya nailabas sa kwarto kasi gawa nga nagkasakit si FJ mga ka-person. Kaya ang gagawin natin ngayon ay ilalabas natin si Momo. Diyan lang naman sa likod ng bahay mga ka-person para naman matanggal yung stress ni Momo. Sobrang ganda ko talaga dito sa filter mga ka-person. Ito nga pala yung kapatid ko mga ka-person, mas mahimbing pa yung tulog niya kaysa sa anak niya mga ka-person. Nauna pa ata itong nakatulog kaysa sa anak niya mga ka-person. Magfo 4 weeks old na pala yung baby niya mga ka-person. Ayan, papunta na po kami ni Momo sa labas, sa likod ng bahay mga ka-person. Mas maganda kasi dun sa likod mga ka-person kasi hindi masyadong mainit at saka madaming damo, madaming damo kakainin si Momo mga ka-person. Ayan, nilagay ko muna si Momo dito sa may upuan mga ka-person para lagyan ko siya ng pantali. Para naman in case na bababa siya mga ka-person, hindi masyadong malayo yung pupuntahan niya mga ka-person. Inaantay ko nga si Momo bumaba, eh ayaw naman niya. Ewan ko ba dito sa Momo na to kung kailan pinapalabas, ayaw din naman niyang bumaba. Sinabi ko na lang nga sa kanya mga ka-person, magsuklay na lang kami. Kasi ang dami niyang nalalagas na mga buhok. Siguro nagmamasid pa si Momo sa paligid niya kung saan siya tatakbo. At saka mga ka-person, sobrang naingayan din siguro si Momo kasi may kambing din dyan sa harap niya mga ka-person at saka madaming mga chimkin din. At saka si Momo mga ka-person, gusto niyang nilalabas palagi. Yung bang palaging nasa galaan, siguro totoo yung sinasabi nila mga ka-person na pag may nunal ka sa paa, palagi kang gumagala, ayaw mong magstay sa bahay. At saka mga ka-person, sumilip pala yung pamangkin ko mga ka-person. Yan si Thirdy. At saka ito naman yung isa mga ka-person, yung medyo malaki yan yung kuya niya mga ka-person. Kung magtatanong kayo mga ka-person kung sinong tatay ng dalawa na yan, yun po yung kanina mga ka-person, yung kapatid kong natutulog o diba? May tatlo na siyang mga anak mga ka-person. Nagustuhan niya atang humarap sa kamera mga ka-person. Sabi ko nga saglit lang kasi nagbibideo kami ni Momo kaso sobrang kulit niya mga ka-person. Mas makulit pa kang Momo mga ka-person. At saka susulitin ko yung paghalik sa kanya mga ka-person kasi hindi talaga to nagpapahalik sa akin mga ka-person. Ako ata yung number one enemy niya mga ka-person. Hindi talaga to lumalapit sa akin mga ka-person. Akala siguro nila mga ka-person sila yung kinukunan ko ng video. Ayaw umalis. Ewan ko ba dito sa mga pamangkin ko mga ka-person, sobrang naaliw ata sila sa kamera. Hindi na makita si Momo. Si Momo po yung binibidyohan ko dito. Ayan yung dalawa, sobrang kulit nila.
Sabi ko nga sa kanila, si Momo naman. At salamat mga ka-person kasi umalis na din sila sa harap ng kamera. Na-realize siguro nila na hindi sila yung binibidyohan kundi si Momo. Pero ito nga yung dalawa, kinukulit nila yung kambing, si Momo nga nakatingin lang sa kanila. Siguro naiinis na yung Momo natin kasi sobrang ingay ng kambing. Pero ito nga yung dalawa, kinukulit nila yung kambing, si Momo nga nakatingin lang sa kanila. At saka lumabas na din yung pagkamistiso ng ilong ng ating Momo mga ka-person. Tignan niyo po siya. Sobrang cute talaga ni Momo mga ka-person. Pati ako nai-inlove talaga sa kanya mga ka-person. Araw-araw po akong nanggigigil sa kanya. At sino bang hindi ma-inlove sa kanya mga ka-person is sobrang gwapo niya. Mas gwapo pa nga si Momo kaysa sa mga pamangkin ko mga ka-person. At dahil ayaw nga bumaba ng ating Momo mga ka-person, sabi ko na lang sa kanya, suklayan ko na lang siya ulit. Kasi parang wala sa mood yung Momo natin mga ka-person. Tingnan niyo po siya. Parang ang lungkot-lungkot niya mga ka-person. Kasi dati-dati pag pinapalabas ko siya mga ka-person, automatic na po yan siyang bababa dyan at pupunta sa may mga damuhan mga ka-person. Pero ngayon mga ka-person, ewan ko ba sa kanya anong nangyari dito. Siguro nadaanan ng buwan kagabi. Sobrang bait niya mga ka-person. Ayaw niyang bumaba talaga sa may lupa mga ka-person. At eto na naman yung pamangkin ko mga ka-person, kinukulit niya si Momo. Feeling ko ayaw pa naman ni Momo sa mga bata mga ka-person. Kaya din siguro ayaw niyang bumaba dyan sa may upuan. At sabi ko nga sa pamangkin ko, wag niya munang hawakan si Momo para naman makababa na. Kasi ako'y napapagod na din magsuklay sa kanya mga ka-person. Nangangawit na po yung kamay ko. Nagpapapogi lang ata yung Momo natin sa kamera mga ka-person kasi ayaw niya talagang bumaba. Bumaba ka na Momo dahil nangangawit na yung kamay ko kakasuklay sa mga buhok mo. Ewan ko ba kung anong problema nitong isa at ayaw pang bumaba dyan sa may upuan. Sobrang nangangawit na talaga yung kamay ko kakasuklay sa buhok niya. At saka mga ka-person, may pagkamaarte din itong Momo natin kasi minsan pag yung lupa po medyo basa, ayaw niya pong umaapak sa lupa mga ka-person. Kaya din siguro ayaw niyang bumaba dyan. May pagkasosyal din kasi yung Momo natin mga ka-person. Momo, hindi na to sa abroad ha. Lahat dito ngayon sa Pilipinas, puro lupa na yung aapakan mo. At sa wakas, bumaba na din yung Momo natin. At hinayaan ko lang siyang mag-amoy dyan mga ka-person sa may mga kahoy. Para naman iba na naman yung maamoy ni Momo mga ka-person, hindi lang nasa loob ng kwarto palagi. At baka may maamoy ka na gold dyan Momo, sabihin mo sa akin. At para naman masemento natin tong lahat ng mga aapakan mo para hindi ka na mag-iinarte. Yung pagkasosyal mo sa abroad Momo, wag mo nang dalhin dito sa Pilipinas. Kasi wala nang trabaho yung mga yaya mo Momo. Kaya kung anong mayroon tayo Momo, wag ka nang mapili ha. Ayan, kumain ka ng damo kasi wala na tayong pambili ng pagkain mo. Mas masarap pa yan kaysa sa dry food Momo at saka sa cat food, o diba?